Magandang gabi po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa ating munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig mangolekta ng barya. Kaya ho tayo nandito nagsiseli ng kanilang mga halaga. Ayan po, magandang gabi po sa lahat ng aking mga subscriber kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Ayan, maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Ayan, yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking munting channel. Ayan, anyayahan ko sana kayo at malaking tulong na po ang inyong gagawin. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po naman kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Mayroon na naman tayong pag-usapan barya, guys. Ayan, makikita nyo po ang isang imahe na isang lalaki. Ayan, nakaharap po sa kaliwang bahagi. Ayan, sa kaliwang bahagi po siya nakaharap. Siya po ang dakila nating bayani na si Andres Bonifacio po in the year nineteen ninety-four and then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagtatalikod doon naman natin makikita ang isang imahe ng two pesos po. And then nyog. Ayan. Ang scientific name po niyan ay Cocos nucifera. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Ayan. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po, type standard circulation coins, years nineteen ninety-one hanggang nineteen ninety-four, apat na taon lamang po. Value nito two pesos po, ito po ay small type. Currency piso nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay stainless steel, namamagnet po yan. May bigat po itong five grams, may haba pong twenty-three point five millimeter, may kapal po naman itong one point eight millimeter. Hugis po niyan ay bilog. Orientation po nito ay middle alignment. Itinigil ang paggamit nito noong January two, nineteen ninety-eight, number N two four five nine, reference number K M two five eight. Ito pong year nineteen ninety-four, ito po ay forty-four percent. Ayan, wala pa pong maipakita ng Bangko Sentral kung ilang piraso ang ginawa nila sa barya na ito. Pero may price na po ito doon sa ating numista dot com. Yung kanyang very fine ay thirty-two pesos, extra fine thirty-two, almost uncirculated fifty-six. Uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng fifty-six pesos. Maganda pa po ang kanyang detalye. Ayan o. Oh. Talagang kitang-kita pa po siya. Dako naman tayo sa kanyang presyo. Napakahirap ng mga gilap ng mga presyo nito. Doon sa ating e b dot com, nakakita ko tayo nagbebenta doon ng eight dollars. Mayroon na rin doon three hundred ninety-two pesos. Dako naman tayo sa Carousel P H. Sa Carousel P H ito, year nineteen ninety-four, dalawang piraso po binebenta niya po nito ng one thousand two hundred thirty-four pesos. Meron naman tayo nakita doon na rare coin daw ito, binebenta niya po ng four hundred pesos. Nakakita naman tayo na doon ng two hundred pesos. Yung pinakamaliit po na bintahan doon ay nagkakahalaga po ng one hundred pe-, uh, one hundred fifty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo sa ganda. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao. Kung sa kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.